Ano kaya yun ang nakatira dyan? Ano kaya meron dyan? May kinain yata sila. Kaya tinakpan. What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, bago tayo mag-vlog ngayong araw na to, so shoutout muna sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga silent supporters na palaging nanonood. At sana po mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan, i-click ninyo ang notification bell, i-bell all nyo mga idol para updated kayo sa lahat ng mga video po na i-upload natin. So ngayong araw na to, papasok tayo ngayon dito at babalikan natin yung kubo. So mag-shortcut po tayo dito mga idol sa area na to. Ayan. Para ma-update uh, natin yung matanda kasi nung nakaraang vlog natin, may nakita tayong uh, kasama siyang lalaki. Parang may biktima siya kasi may pag-aaswang. So samahan niyo ako ngayon at sana po uh, walang masamang mangyari ngayon sa atin. No, shout out po at huwag kalimutan mga idol mag-subscribe. So tara, pasok tayo dito. Update tayo. Let's go. So tara mga idol, samahan niyo po ako ngayon. Uh, dadaan tayo ngayon dito at puntahan natin yung kubo. So ito po yung shortcut sa area na to. Medyo may nawawala yata dito eh. Kasi yung dating pag ano na, pagpunta ko dito, marami pa itong mga damo. Pero ngayon, parang may ano, kumunti na lang. Parang may tao yata dito nga dumadaan. Ayan. So, medyo dahan-dahan lang tayo sa paglakad, sa paglalakad natin.
Yun. So sa lahat ng nanonood ngayon, shout out. So sana po samahan niyo ako ngayon. Balikan natin yung kubo. So ang daming nagtatanong, no. So ngayon, update tayo dito. At dadaan tayo dito para shortcut, para mas madali po yung pagpunta natin doon sa kubo. Kasi baka bumalik doon yung matanda at may kasama ulit siyang lalaki, no? So pasensya na po at tabi-tabi sa mga lahat ng mga matanda. Uh, wala pong ano dito ha, walang taong ma-involve kundi dito lang po sa binablog ko kasi po wala naman pong ano dito eh. Uh, vlog lang po ito. Hindi namin alam kung ano yung mga pangalan din nila. So, parang may narinig akong mga tunog. Yun. Eh. So mga idol, sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Hmm. Medyo nakakatakot, no? Kasi wala tayong kausap, wala tayong kasama. Uh. So yan mga idol. Wow! Mahangin ah. Oh. Uy! Parang may mga yapak. Uy! Ano yun? Oh! Sa taas oh. Parang may ahas nga. Parang may ahas dun sa taas. Uy. Parang may narinig akong mga boses. Parang doon banda oh. Dito.
Uy. Ano yun? Parang may nag-uusap doon sa unahan. Oh. Tabi-tabi po. Baka may mga engkanto dito o mga duwende. Tabi-tabi po sa inyo. Ano yan? Parang dito yung maingay oh. Parang, parang maingay yata dito. Saan kaya banda? Saan yung banda yung ingay dito? Hala. Ano yan? Hala. Ano yan? Ito yung matanda oh. Hala. Parang marami yata siyang kasama. Hala. Anong ginagawa niya dyan? Magtago tayo. You know. Ano kayang ginagawa nila dyan? Ay. Oh. Hala. Ayan oh. Ayan sila oh. Parang may kinakain yata sila. Hmm? Parang may inihaw. So yan mga idol. Parang may kinakain sila. Grabe yung matanda. Dalawang lalaki yung kasama niya ngayon. Anong ginagawa nila? Parang may parang may sinusu sinusunog sila eh. Hmm?
Parang may biktima yata sila. Napakadelikado. Dito tayo. Ayan o. Ayan yung matanda. Nagdadasal yata sila. Ano kaya ginagawa nila? Hmm? Buti na lang hindi ako nakita. Lapitan natin mga idol. Lapitan natin. May pumutok doon, oh. Parang laman. Grabe. Nangyari. Anong ginagawa nila siya? Parang may kinain yata sila at may tinadtad. No, nandun sila. Yan yung matanda ko. So parang, parang kumakain sila at parang na, siguro nabusog na siguro sila mga idol. Aray ko. Umaalis sila.
Uy. Sana kaya sila? Ano to? Uy, ano yan? Eh, hmm. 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 Amoy malangsa dito. Mabaho. At amoy karne. Parang may sinunog dito yata. Parang baka tao. Baka tao yung... Hala. Uy. Hala. Sana kaya? Sana sila. Hmm. Isang matanda at dalawang lalaki mga idol. Ito na ang sinasabi ko eh. Napakalandi talaga ng matanda, no? Ayan. So, tabi-tabi po sa lahat ng matatanda. So, pasensya na po kayo kung medyo naano kayo sa content na to. Pero, hindi, hindi ko po sinasadya ngayon, ha? Ayan. May sinunog sila. Parang may... Basta mga idol, parang may kinain sila kanina eh. Hmm. Amoy karne. Amoy mabango siya mga idol. Yung ano niya, medyo mal- malangsa. Dito sila pumunta eh. Oh. Ala, parang may ano dito oh. Oh. Parang dinadaanan to ba? Ala ka ka. Uy. Oh. Dito sila dumaan. Ako. Oh. Uy. Uy. Mga idol, napakahirap naman dito. Pababa tayo ngayon sa ano? Mabundok na lupa. Alam ko. Kasi nang, may naamoy ako dito. Oh. Naamoy ko yung amoy sunog. Di, ah, dito kasi banda yung amoy. Lo. Oh. Sino yun? Salve mater kitate, Mister Corde. Cursata Patris Benedictico Sacrasit Mihilok Sondracosit Mihilok Svadiritu Satana. Non gonso di Mivanas Santa Malakalebasip Sibinina Bibas. Ayan. Sige, orasyon. Ayan mga idol. Uy, parang Bigla na silang nawala dito ba? Oh. So yun mga idol, wala tayong nagawa. Nagmanman ako kanina para malaman talaga natin kung ano ang ginagawa ng matanda at yung dalawang lalaki na yon. Mga idol, daanan ito papunta sa kubo. Baka nandun sila ngayon sa kubo, papunta sa kubo kung saan po nahuli natin yung lalaki at yung matanda. At may kasama pa silang dalawang lalaki ngayon. So yan mga idol, mahirap mag-isa sa ganitong sitwasyon. So dapat may kasama ko si Lucky Boy. Isama ko si Lucky Boy dito. Ayan. Oh. Wala na kasi ibang daan eh. Nawala na, nawala na sila. Saan kayo? Eh! Uh. Ano yun? Wala na. Ang bilis nila. Ang bilis nila magtago. May kinain sila. Eh. Medyo na ano mga idol, medyo nakakadiri panoorin. Kung tao man yung kinain nila, kawawa naman yung nabiktima nila. No? Oh. Oh, dito. Parang may da daanan dito ah. So ayun mga idol. Sa lahat ng nanonood ngayon, siyempre nakita ko yung tatlong ano, isang matanda at dalawang lalaki, bale tatlo sila. So may ano, may sinunog sila. Maamoy, ma, parang karne, amoy karne. Baka tao yun mga idol, no? At bilang umalis sila, eh baka naditikan nila ako na baka naamoy nila ako. So bigla silang nawala. Delikado pa naman dito mga idol kapag mag-isa. So siguro babalik tayo doon sa kubo. Pupunta ko ngayon sa kubo mga idol. Pero dapat may dala, may ano ako, may kasama ko. Kasama ko si Lucky Boy. So pasensya na po kayo mga idol ha. Hindi tayo nagorasyon dahil po sa tatlo sila eh. Delikado tayo kasi ako lang po mag-isa. Ayan. So nagmanman tayo, buti na lang hindi nila ako na ano. So ayan oh. Ito yung lugar. Ayan, medyo maingay nga lang dito. Parang malapit lang tayo dito sa kubo. Ayan mga idol oh. Uy.
So, hindi na tayo magtatagal dito. Medyo nakakatakot na. Uh. Uy. Parang may tumatakbo ah. Anong ingay yun? Ang ingay naman dito eh. Uh. Uy. Uh. Alis na tayo mga idol sa area na to. Hindi tayo magtatagal. Delikado yung buhay natin dito. Oh. Alis na ko dito.